Walang katiyakan kung saan patutungo sa laban ng buhay ang mga taong walang prinsipyong pinanghahawakan. Sila'y gaya rin ng mga tupang walang pastol na madaling nalilinlang kahit sa simpleng huni ng mga asong gubat. Hahanapin ang tunog, buong galak na susunod, at masayang lalapit patungo sa kanilang katapusan. Ngunit higit pa sa mababangis na leong nananahan sa puso ng bawat magiting na mandirigma, ang mga taong nabubuhay sa prinsipyo. Sakupin man ng mga kaaway o tuluyang malupig ay patuloy siyang mananahan at sisibol sa puso ng bawat sa kanya'y naniniwala at patuloy na magsisilang ng mas marami pang mga kagaya niya. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nanindigan sa mga prinsipyong kanyang pinapaniwalaan. Hindi nagpasindak sa lakas ng mga kalaban, anupat naging daan sa pagkakabuklod ng kanyang bayan.